Ayan, ayan, may kape tayo dyan. Kape, kape, kape. At saka ayan ang ating ulam. Pritong talong, okra, may barbecue, may chicken. At saka meron tayong fried fish. Bumili si Daddy ng Andok's chicken. Yun ang prito niyang okra at saka talong. Yan. Yan ang ating ulam. Siyempre, ang sili. Pampasarap at pampagana lalo. Yan, guys. Kape, kape, kape. Gusto ko yung part ng head. Part ng head. Yan. Yan. Sawsaw. Kain tayo.